Grabe si Kim Chiu. Napalambot niya ang puso ni Paulo Avelino. Jake Cuenca nabilib sa malaking pagbabago ni Paulo ngayong taon. Hindi inaasahan ang new era ng aktor. Ang dating seryoso at hindi basta-basta na pumapayag sa mga proyekto, katulad ng mga napaka-cute na commercial, like Chowking o pagsusuot ng mga floral na polo. Kailangan kong palakpakan si Kimmy. Never siyang nag-no si Paulo kapag siya ang nag-request. Alam na alam ni Jake ang ugali ng kanyang best friend. Very thankful na may malaking pagbabago sa aktor. Ayon nga sa mga say ng mga supporters, kung pagbabago ni Paulo, senyales na yan sa pagmamahal kay Kimmy. Tapos sasabihin pa ng mga haters na pakitang tao lang ang ginagawa nito. Si Jake Cuenca na ang best friend ni Paulo ang naglabas ng mga pahayag kung gaano kalaki yung pagbabago ng kaibigan. Alam niya kasi sobrang ilag sa mga ganyan si Paulo. Pero simula nang dumating si Kimmy sa buhay nito, never na itong humindi. Yung Chowking endorsement nga na ang pinaka nakakatuwa. Ang cute ng commercial nila. Good job! Ang husay nito makisama. Na unlike before na palaging nasa sulok lang at ayaw makihalubilo. Minsan talaga kailangan ng taong ilalaan ni Lord para mag-improve ka at magbago ang tingin sa'yo ng iba. Ibang Paulo na nga ang nakikita natin. Iba na rin ang nakikita ng taong bayan sa kanya. Puring-puri siya.